Good morning everyone! For today's video, samahan niyo po ulit ako sa mga bagong kaganapan sa amin ngayong araw na ito.
To.
Pasensya na po kayo kung hindi ako nakapag-upload kahapon kasi talaga naman hindi ko kinaya. Sobrang lamig, sobrang sakit ng ulo ko, tapos sinisipon pa ako at marami pang nagpasakit ng ulo ko.
Minsan
Dumadating talaga sa buhay na pinanghihinaan ka, pero kailangan talagang lumaban kasi may mga anak ka at may mga taong nandyan para ibangon ka.
at may
Mga pinapadala din ng Ama mula sa taas ng mga tao na magpapalibang sa iyo at kalimutan pansamantala yung iyong mga pinagdadaanan.
tulad
Na lang ni Divya na pinilit-pilit talaga kami ni Sano na maglaro nito para malibang daw kami. O hindi po sugal ito ha, game lang po ito, tatlo kami naglalaro. Ay kahit hindi ko nga alam itong laro na ito, ay sumali na din ako para mapagbigyan ko naman itong mga kasama ko. At pansamantala ay mawala nga sa isip ko yung stress. Sadyang sa buhay talaga dumadating yung puntong halos hindi ka na makahinga sa problema. Pero andyan talaga yung Ama para gabayan ka. At yan ang isa sa mga pinagpapasalamat. Kung meron mang isang daang uh, dahilan para ikaw ay sumuko, meron namang isang milyong dahilan para ikaw ay lumaban.
ko at
May mga tao rin na nandyan para pakinggan kung ano yung hinanaing mo. Ay nako, minsan nga naiisip mo na lang, ano ba yan? Araw-araw na lang may problema.
pero
Pilit din pinapaalala sa'yo na araw-araw gumigising ka pa din. Ibig sabihin, may chance ka pa rin na baguhin yung buhay mo. Binibigyan ka pa rin ng Diyos na ilaban ang buhay na meron ka kasama ang buong pamilya mo.
sabi
Sabi nga sa teksto, hindi na talaga bubuti ang mundo. Ikaw na lamang mismo ang lalaban at kailangan may gabay ka mula sa taas. Ang galing-galing ko talagang mag-advise sa mga may problema. Pag pumupunta sa akin, sinasabihan ko sila na problema lang yan, hindi naman tatagal yan, hindi naman tatambay yan. Pero pag ikaw na pala yung nandun sa sitwasyon, ay napakahirap naman talagang labanan.
at ano
Minsan may mapapanood ka sa mga social media na meron palang mas mahirap pa ang kalagayan nila kaysa sa'yo. Kaya kahit papaano ay maswerte ka pa rin, pero hindi mo dapat ikatuwa yun na meron palang mas <laughs> malas pa sa'yo. Hindi naman sa ikaw ay uh, natutuwa.
no
Kumbaga, ipinapakita lang sa'yo yung sitwasyon na meron ka at meron yung ibang tao. Kaya hindi ka dapat nawawala ng pag-asa.
kung ikaw
Pinanghihinaan ng loob, normal yun kasi tao ka eh. Andito tayo sa mundo na punong-puno ng challenge.
yes
Kailangan lang nating hawakan yung puso at isip natin para hindi tayo takasan. Kasi minsan, may mga tao talaga na nauuwi sa depression dahil sa anxiety, stress, depression, overthinking talaga. Dahil minsan hindi mo alam kung ano yung susunod na pangyayari. Nakakalimutan na natin minsan na merong Diyos na nandyan para sa inyo at aalalayan ka. One thing I have learned para sa ating lahat, Mga kapwa ko O F W, sa aking mga kapatid, andyan na ang dyablo at kumakaway na ang lahat ng tukso.
and Kapag
Ipikit mo yung mata mo para hindi mo sila makita. At kailangan habang nakapikit ka, mag-pray ka ng mag-pray hanggang sa muling magliwanag yung isip mo at saka puso mo.
kung nagawa
Gawa mo na lahat ng paraan, nalapitan mo na ang dapat mong lapitan at wala ka pa rin nakuhang tulong, andyan, manalangin ka. Yun lang ang pinakamatinding sagot sa lahat ng mga pinagdadaanan mo.
sa
Sabihin siguro ng mga kaibigan ko na minsan sinasabihan ko kung ano yung nararamdaman ko, ang galing-galing mo talaga mag-advise, pero pag ikaw na ay nanghina, ayan, bumibigay ka rin. Andyan ang gabay ng Diyos.
pero
Kapag nanghihina na ako, pag wala na talaga akong iniisip na iba pa at hindi ko na kaya, andyan bigla-bigla dumadating yung tulong. Hindi man buo, pero unti-unti may pinapadala siyang mga tulong para kahit papano ay mabawasan yung problema mo.
kaya
Sa lahat ng may mga pinagdadaanan dyan, ay naku, I'm sure relate na relate po kayo sa akin.
sa
Sabi nga ng mga anak ko, kapit lang, kaya yan, laban lang. Isa sa pinakamatinding dahilan kung bakit ang mga nanay, ang mga tatay, kapwa mo O F W, ay patuloy na lumalaban dahil sa kanilang mga anak.
pero
Pero kapag may nakita kayo mga kaibigan nyo, nag-post o nag-message sa inyo nang hindi maganda at naramdaman ninyo na sila ay nawawala na ng pag-asa, kausapin nyo.
kasi
Baka yung isang message mo sa kanila, isang reply mo sa kanila, ang siyang magliligtas sa kanya sa hindi magandang binabalak. Naikwento ko nga ito kasi nga lately ay meron kaming mga nabalitaan na tinapos yung kanilang buhay nang dahil sa problema. Yung iba ay dahil sa sobrang selos ng asawa na hindi makinig sa paliwanag ng kanilang mga asawa dito.
ito
Importante kasi na may tiwala ang bawat isa. Yung iba naman ay dahil sa mga utang na pinipilit na singilin ng mga pinagkakautangan at hindi na kaya maghintay.
meron din
Naman ang tungkol sa pag-ibig, abay marami talagang dahilan. Kaya sabi ko nga ito na talaga ang totoong laban ng mundo.
sabi
Minsan, yung sarili mo na yung kalaban mo.
kaya kailangan
Kailangan, kausapin mo yung sarili mo at sabihin mo sa kanya magpakatatag siya. At lagi ko nga sinasabi, lagi tayong magpipray. O hala siya, napahaba na tuloy ang kwento eh. Yan naman ay awareness lamang para sa ating mga kaibigan na nakikita ninyo na tinatamaan ng depression, anxiety o stress. At importante din na may kapartner ka na naglilibang sa'yo sa mga oras na ikaw ay nag-overthinking.
as eh baka
Sabihin nyo na may nagdrama na ako na nagdrama ha. Yan naman ay paalala lang para sa ating lahat. O siya, balik na tayo dito.
Pauwi na nga kami. Sa panahong ito ay kahit gustuhin mo maglakad-lakad pa eh, hindi ko na matiis eh.
At
Sobrang lamig talaga, promise. Siguro pag hindi na ganito kalamig ay ilalakad ulit namin ang mga batuta.
Siguro
Dating naman sa bahay, kako'y gutom na gutom na ako. Eh, buti na lamang itong si Ining ay nagluto ng ramyun.
at
At si Daddy naman ay nagluto nitong prito. O siya, kain po tayo mga maring salonista. Dito nga ay hindi ko talaga matiis yung ingit-ingit ng aking mga babies at gusto na namang manghingi. Ay kako'y titiisin ko sila na hindi bigyan ng table food dahil yung aking mga napanood sa social media na mga babies kumakain ng table food ay umiikli ang buhay.
na
Ay kako'y titiisin ko na lamang na kayo hindi pa kainin kesa naman kayo mawala ng maaga sa akin. Sadya nga tayong mga fur parents, kapag nakikita ang ating mga babies na gustong gusto makikain sa'yo, hindi mo matiis-tiis talaga eh. Kasi nga naaawa ka. Pero nako, for mommies and for daddies and for ates, ay inyong titiisin talaga kung gusto niyo makasama ng matagal ang inyong mga babies. Eh meron namang laan na pagkain para sa kanila, kaya tiising maigi at huwag kang marupok.
Ha?
At para hindi na rin sila masanay na kada kakain kayo ay nakatanghod sa inyo at nakikikain sila. Aba, hindi naman halatang gutom na gutom nga ako, ano. Pero naglas na rin talaga ako ng pagkain. Medyo umokay nga yung timbang ko ngayon, hindi katulad noon. Kapag nasa ibang salon ako at marami akong mga kasamang kabayan, ay talagang napapakain kami ng todo eh. At mayat maya talaga ay kain ng kain. Maigit itong aking dalawa ay hindi pala kain. O ay di bagay napipigilan ang sarili. Eh hindi na tayo nabata kaya laging ingat sa pagkain ha. O siya, yan lamang muna for today's video. Hanggang sa muli.